ato may nabi si konsihal uh, tata punting ang konsihal ni mayor ye napurado gabi ini mo konsihal tata punting Maying gabi sir fernandez kung saan may to nakaagat nga ta, kunsihal, ubosa, ni Dagan tag konsihal ubos sa ni ye napurado uh, ako ni pagkat pagka kunsihal, na aghat ko pagdagan kaya tungod nakita nako na diri sa atuang siyudad sa Toledo nga daghan gyud kayo mga walay trabaho hmm. daghan kayo yung mga jobless diri nato mo ang nidagan ko pagka konsehal aron ako silang matabangan sa ako mga plano kay naamantay nakatunan po sa ato ang pagpanarbaho sa una. Masama niya itong plataforma, konsyal ako ang sa tanang kuan sa mo ang mayor ang mayor sa kung mayor na Apurado ang tanang plataforma niya ang walang suportahan so additional na ito niya sa iyahang mga plataforma ang ako ah mga out of school youth nga kaya ko'y ko kasinatian sa ako ang pag sa una trabahante ramang ko karoon na ah, himo na kong businessman o niya ka, sa ko ang pagkatrabaho pa ko nagkuan ko as a welder kaya dahil nahimu kong kuan kanang nahimu kong city officer yun na ako'y karoon gani natay present doon sa tua sa tubod natay training center kaya yeah, pang local o abroad na ang ato ang kuwaon diha kita kung ikaw may palaran nga mudawag isip kung siya nilis sa Toledo kung sa mga mong gusto nga plato, nga imong handulan nga komitiba ug unsa ihatag sa kuang ang mayor ako sad siyang siya nung tampuanan o unsa ako kay gaami assignment na o unsa amo ang committee pero ari ko gyud sa kuan kini gusto ko ari ko sa kini mga asam ng kapitan ng committee kanang mga out of school yo tagaan og trabaho tagaan og kanang skills na upward, na nga makat sila kan lika afford asa ka nga ato makuan sa komite na to niya tapit sa atuang ang atuan sa gobyerno kinsa man jud si tata punting si tata punting ako magpaila ako, uh, to, si tata punting ang uh, tagatubod o usa ka profesional o usa ka negosyante anak ko ni Quintin Lapining Punting o ni Berhilia Rusapa Kahoylan o na ako'y ka magsuon nga twin sister si Glendy o si Gerlyn o sakwang sa ang mga sinat, sinatian sa ako uh, gikan sa pag-school nga na human ko sa kuang ang college uh, nakatrabaho ko isip ko sa uh, wala ordinaryo na trabahante dito sa Mitapil. Hantod na nagsigi yung trabaho, hantod na ni abroad Hantod na mong negosyante diri sa tuwang lungsod sa Toledo. O na. Bilang tika dugay ng imo na lang mga parting words diri sa kung ako may palaran na mahimong konsyal sa Toledo. Unsa may unsa imo minsahe? O ako mo'y tagaan nila o uh, higayon gusto na ko itampo ang akong sinatian pag dumala o mga dagkong industriya sa pang sa pang alang sa kalambuan sa ato ang pinalanggang dakbayan I humbly wish to serve in one way to another para sa adayon o paspas sa kalambuan sa atong mahal na Toledo City and to help the Toledonhon as a legacy for the next generation to come. Salamat po. Mayong gabi-inig mo po siya.